<coughs> Ayan, mga idol, good morning. Ayan. Hanggang ngayon, nandito pa tayo sa Hermosa, Bataan, mga idol, oh. Inabot na tayo ng umaga. Yung customer natin nagre-ring pero ayaw sagutin. 3 oras na tayo rito sa Hermosa. Galing pa tayo kanina ng San Jose, Tarlac City. Pasay to San Jose, Tarlac City to Hermosa, Bataan. Ayan, mga idol. Ayan. Inumaga na tayo rito. Umalis tayo kanina sa Maynila, alas 3. Ayan. Umaga na, mga idol, oh. Napalaban na naman si Lalarusi. Ayan. Hermosa, Bataan tayo, mga idol. Thank you po. God bless.